Yo ho! Hello, hello! Dito kami ngayon, guys, sa Macau. Welcome to Macau. Actually, nagkabiglaan lang pumunta kami dito. Kasi may expired na yung visa ko, kaya kailangan mag-extend ng visa. Kaya yun, bigla-bigla kami pumunta dito sa Macau. Mga ano siguro, alas 11 na kami umalis ng Hong Kong. Tapos eh, yun, mga 1 PM na ngayon dito sa Macau. 2 hours lang. Nag-bus lang kami. Hong Kong Sunny Bay, Sunny Bay to Bridge, Zhuhai Macau Bridge, and then yun, nag-ano kami, nag-bus. Tapos siguro 40, 45 minutes lang from Hong Kong to Macau by bus. Explore natin yung gabi natin dito. Walang tulugan to, guys. Bukas na ang tulog, bukas. Ayan, ito yung Lisboa, guys, oh. Ayan yung nasa likod ko. Ayan, oh. Lisboa. Ayan, oh. At saka yun namang nandun sa harapan, guys. Ayan, yung Wynn. Wynn and MGM. Ayan. Woohoo. So, puntahan natin yan, guys. Guys, dito kami sa Wynn Hotel Casino. Wow, ito mo naman, guys. So, lobby-lobby pa lang. Mamayamanin. Yan oh, yamanin. Oh, lobby pa lang yan, guys. Hindi na pwede kasi mag-ano doon, oh. Ang daming ano, oh. Ang daming mga ilaw-ilaw na ganito. Yamanin. Tingnan mo naman, guys. Tingnan nyo to, guys. Oh. Ang aquarium. Tibay, guys, oh. Punong-puno ng bisugo. Ang aquarium, punong-puno ng bisugo, guys. Oh, ano, tibay, ang daming lampshade ng Wynn Hotel Casino. Okay, guys, pasok muna kami. So guys, ito yung MGM. Ganda ng kanyang entrance, no? Ang laking TV pabilog, oh. Kita mo naman, oh. Grabe ang MGM na yan. Yun, oh. Gandang casino nito. Yun, ang haba niya hanggang dun, oh. MGM. Grabe, no? Sige, pasukin natin yan, guys. Tingnan mo yung entrance, oh. Pasukin natin. Yo! Alas 7 na ng umaga dito sa Macau. Galing kami dyan, no, sa MGM. Tingnan nyo naman guys dito yung alas 7 ng umaga. Oh, tingnan nyo guys, yan oh. Yan yung Wynn Hotel Casino. Ayan. Ayun yung president. Ayun yung hindi ko alam kung ano yan oh. Grabe oh, may ano pa oh. May kabayo pa dun sa taas, talagang mga sugarol ang tao dito. Ayan oh. 24 hours yung mga bilihan na yan ng mga alahas, ng mga kung ano-ano. Basta pag nanalo ka dito sa Macau, dumiretso ka na dyan at bumili ka ng mga Rolex, mga kung ano-ano, yan oh. 24 hours yan, open. Ayan. Ayan oh. Ito, AGM, MGM pala yan. Ayan oh.
<laughs> No, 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 no.
Ganda, no? Mga walang tulugan. Ito, yun, yung Wynn Hotel. Yun, oh. Maganda ng bus nila dito, oh. Yan. Ito, oh. Oh. Yan mo yung salita, oh. Perola Oriental. Ayan, oh. Mga electric lahat, oh. Ayan, oh. Mga bus nila electric. Ayun, oh. Ito. Ito ang Macau. Welcome to Macau. Yung taxi nila, kulay itim. Yun, no? So, may dagat doon, eh, oh. Medyo malamig na sila ngayon. Nasa 18 degree dito sa Macau ngayon. Malamig na yan. Kaya mga naka-jacket na kami lahat. Ayan, oh. Ayun. Sige, pasyal-pasyal pa tayo guys dito. Pasyal ko kayo. Guys, ayan, oh. Ganda ng mga ano dito, ano. Ayun, oh. Yung mga neon color na mga tindahan. Open 24 hours. Ito yung Wynn. Wynn ganda ya. Ganda-ganda ng Wynn na to, oh. Wynn. Ito mga flower, oh. Talagang mayamanin. Oh. Ano naman, oh. Bawat kanto nito guys, ang gaganda, oh. Bawat tatsulok ng building na to. Yan, oh. Ay talagang magaganda ang mga lagusan at ano nila, talagang pangmayaman. Puro yayamanin. Ito rin ito, oh. Tingnan mo naman, oh. Medyo ibang-ibang pagkakayari, no? Hotel na to, pero ang baba niya casino. Ayan, oh.
Dito lang to sa heart ng Macau. Pwera pa dun sa may Taipa, nandun yung pinaka mga magagandang hotel at saka mga casino na mga malalaki talaga. Ito yung dito lang sa Macau, sa ano, sa bayan ng Macau. Ayan, oh. Grabe, tingnan mo naman yan, ano, bulaklak pa lang, talagang daan libo na, oh, kaya milyon ang binabayaran niya ni Wynn Hotel na yan. Ayan, oh. Tingnan yung salita dito, oh. Boca de Incendio. Espanyol. Ayan, oh. Espanyol kasi to eh. Ayan guys, oh. Ang laki ng logo dito ng Wynn. Ayan, oh. May TV pa. Oh, laki-laki ng TV nila, oh. Ito, fountain to eh. Kaya lang sa gabi, o mga 6 siguro, ano to, dancing water to, dancing fountain to. Kaya lang, syempre, umaga, kaya wala. Ayun, oh, meron na nga ayun, oh, naglalaro na, oh, ting, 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 ayun, oh. Yan, yung Wynn Hotel. Yan, oh. Ito yung south side ng kanilang, ano, entrance. So, grabe ka ganda, no? Hotel, hotel. Tapos yung baba, casino. Oh, ito pa lang sa kanilang ginawang fountain, eh, talagang makikita mo na big time. Yayamanin. Biruin mo to, oh. Hindi na nila ginawa swimming pool, eh. Di ginawa na lang sana nilang tilapiyaan. Di ang dami sanang isda niyan, di ba? Ay, nako, yaman talaga ng Wynn. At yun naman guys yung ano, Grand Lisboa. Ayan, oh. Sa kabilang side. Ayan yung pag-aari ni Magnet, ano nga ba pangalan nun? Si basta. Mukhang ano yun eh, namatay na siya. Hindi ko ma-recall yung pangalan. Ayan, oh. Yan. Oops. Oops. Grabe, no? Oh, ngayon nga pala may karera dito sa Macau. F2. F2 lang ang gamit nila, hindi yung F1. Ayan. Ayun, oh. Ayan.
Ito guys, so ang ganda, no? Yan ang Grand Lisboa. Tignan mo naman yung pagkaka-design, no? Parang typical na Chinese style. Bilog sa baba. Tapos ay pakudrado na parang ano siya, parang dahon. Yan, no? Ito yung luma na Lisboa, ayan, no? Hotel yan. Tapos may casino rin sa baba na maliit. Yan. Ang may-ari niyan ay si Stanley Ho na namayapa na. Matagal na siyang namayapa. Ayan. Ito, siyang may-ari niyan. Si Stanley Ho. Tamo naman, oh, sa dulo. Yan. Ito lang yung medyo magandang casino dito. Yan. Dito sa heart ng Macau. Kasi nilipat na nila dun sa kabilang ibayo. Dun sa may bridge dun. Yan, ito lang yung magagandang casino dito. MGM at saka Wynn Hotel Casino. Yan. Silang tatlo lang yata yung medyo class ang dating. Meron namang maliliit na casino dito, kaya lang eh hindi kasinong kilala, puro Chinese. Yan. Ito. Ito. Tahimik na tahimik, no? Kasi ano eh, tulog na yung mga ano, tulog na yung mga tao. Kasi 24 hours ang trabaho dito. Round the clock. Yun naman yung ano, yung Emperor. Emperor Hotel and Casino. Guys, dito na ako sa immigration ng Macau papuntang Hong Kong. <laughs> Pabalik na uli kami ng Hong Kong. Ito guys, tsura, oh. Ayan, oh. Ito yung labas, oh. Makapagtaka, no? Ano ba ito? Hindi ko malaman kung anong purpose nito. Ang dami, oh. Gagawin bantulayan. Hindi maintindihan kung anong purpose niyan. Bakit may ganyan. Ito yung ano, Partidas Departure. Guys, ito yung bridge papuntang Hong Kong, yung mahabang bridge. Dito kami dumadaan pag ano, bus ang sasakyan mo. Hindi ko lang nakuna ng magandang ano kasi nandito kami sa gitna ng bus. Ayan. Kalalabas lang namin ng Macau, kita pa yung ano, China pa rin yan. China yung view na yan. Ganon, guys.
Ito guys, dito na naman kami sa Hong Kong. Back to Hong Kong na ulit. Ayan o. Yan yung mga sakayan papuntang Macau at saka sa Zhuhai. Ito yung tsura ng bus na yan. Medyo hindi lang nakuha ng maganda sa bridge kasi ano eh, may marathon ngayon at saka medyo pangit yung pwesto kaya hindi nakunan yung bridge. Yung mahabang bridge ng Hong Kong, Macau, Zhuhai. Ito yung immigration ng Hong Kong. Pasok na ng immigration. Ayan. You know, laki-laki din ng immigration na ito. Tignan mo pagkagawa, oh. Grabe, tignan mo. Oh. Daming pasahero. So ito guys, ito yung napakalaking immigration ng Macau, Zhuhai, Hong Kong. Ayan oh. Laki oh. Grabe, tingnan mo naman kalaki oh. Sa taas yung departure and then sa baba yung arrival. Ayan, ang daming ano, mga tiga China. Ayan oh, may mga bande-bandera pa sila oh. Siyempre, baka kung saan maglilipad yung mga ano, mga ibang ano, kaya may bandera. Ayan oh. Ito, oops, number 15, number 18. Ayun, mga turista sila, mga galing Zhuhai yan. Ayan oh. Dami guys. Oh no. Oh. Mga magtuturist siya ng Hong Kong, galing Zhuhai. Oh, laki no. Oh. Grabe kalaki tong ano. Ayan. Para din kasing laki ng airport ng Pilipinas to. <laughs> Yung ginawa nila dito. Ano lang to, boundary ng ano, Hong Kong, Macau at saka Zhuhai. Immigration. Ay, talagang hindi tinipid. Buti naman bubong oh. Talagang oh, grabe, tingnan mo naman yung pintuan oh. Talagang ano, talagang binigyan ng magandang budget, no? Sa bubong na bubong pa lang. Oh, dito nga eh, wala namang ginagawa, parang ano eh, oh, swimming pool lang. Grabe yung kanyang mga ano, haligi. Tingnan mo. Oh. Ang lalaking tornilyo. Lalagyan ng forma, no?
Ito yung labas. Oh, automatic door pa. Oh, tingnan mo yung haligi niya, ang ganda. No, parang ano, parang sanga ng kahoy. Oh, tingnan mo. Ito lahat yung bus station na ng papuntang city ng Hong Kong. Ang side nito, doon sa may banda ron is sa Hong Kong International Airport. Magkakadikit lang sila. Ayan, oh. Yan talaga yung ano, oh. Yung talaan ng mga bus, tingnan mo, talaga hindi tinipid. Grabe ang ano. Grabe yung nakadikit sa pader. Yung paskil lang kung saan ka pupunta, minibus, cross, boundary coach, franchise, taxi, car park. Diba? Talagang, tsaka talaga ang impormasyon, grabe oh. Grabe yung impormasyon, yan, oh, kung saan saan bus ka sasakay, hindi ka talaga mawawala. Pati pamasahe nakapaskil. Yan oh. Nandyan lahat. Ganyan sila kagandang gumawa ng ano, ng impormasyon. So kahit anong ano, kahit baguhan ka dito, hindi ka mawawala. Kung alam mo lang yung pupuntahan mo, di ba? Oh. Tsaka alam mo na rin yung pamasahe. Ayun. Ayan, oh. Andyan, lahat nakapaskil yan. Nakapaskil lahat sa mga haligi niya. Tsaka yung anong bus na sasakyan mo. Ayan, oh. No? Talagang napakatanga mo na lang pag ikaw ay nawala pa dito. <laughs> Ayun, oh. Ayan. Ang galing ng ano nila, ng impormasyon nila. Oh, tingnan mo yung car park, oh. Yung mga bus car park, napaka lalaki. Mga nakaabang na, pati yung mga taxi nandun, oh. Ayan. Mga green taxi at saka red taxi na yun, oh. Parehas na parehas sila dyan. Pati yung kanilang payment. Parehas yan, guys. Walang ano yan. Walang ano, mag-aanihin ka. Kukontratahin, walang kontrata yan. Yan. Ayan sila, ayan oh, yung mga bus oh. Ayan. Ito pinakamaganda dito eh.
Oh. May minibus pa, lahat andito. Oh. Maano, maganda, maganda talaga. Maganda yung ginawa nila dito. Talagang sinasabi mong hindi tinipid. Oh. Guys, gano'n na lang. Ito yung journey ko papunta sa Macau kasi nag-exit nga ako kasi kailangan ko ng matatakan yung visa ko. At kahit pa paano, pinakita ko rin sa inyo yung konting mga lugar sa Macau. Hindi man lahat, eh, konti lang. Baka next time, pakita ko sa inyo lahat. Okay, maraming salamat guys. Maraming maraming salamat sa inyo at sa mga nanood. At sana eh, pakisubscribe yung channel ko. Salamat! Bye!